Come on everybody, let's go! Ngayong araw ay magre-reunion tayo, magsama-sama tayo, magsiswimming.
Ngayong araw nga guys, ay samahan niyo na naman ako gumala. Gala na naman, gala na naman, puro na naman gala. Sumasayaw pa ang loko. Shoutout sa mga inutang ko dyan. May panggala na kami. Kaya mo, babayaran din kita pag galit ka na. Anyway, papunta na kami sa aming pupunta. Medyo malayo-layo nga din pala ang aming biyahe. Kaya sumakit ng aking puwet. Aray ko. By the way, nakarating na pala kami sa Encantadia. Tuwang-tuwa yung mga hator. Minsan nga lang pala ako maligo. At sa swimming pool pa. Pagdadive na nga ni.
Ako ay isang model.
Anyway, may libreng magic din pala dito pag gabi. Kinabukasan nga, gumising sa akin ang ingay ng kanilang Zumba.
Santi!
Ito nga pala si tata, ayaw niya maligo kasi malamig daw yung tubig. Kaya kami-kami na lang yung nag-aarutan. Grabe, para mga batang hamog. Ang saya talaga pag pamilya mo ang mga kasama. Kahit ang asim nila. Ito nga pala si Igo, yung pinsan ko. Walang pera pero masaya. Pagkatapos niya, niyaya ko naman si Papa magpapawis. Grabe, parang ayoko matapos tong araw na to. Sobrang nag-enjoy talaga ako sa bawat oras na lumilipas. At sobrang nagutom talaga ako. Kaya naman kumain na din ako.
Two, three.
Kaya hanggang dito na lang. Paalam!